Siguro may nagtutultol doon.
Hello guys. Punta kami ng ilog guys. Mangisda kami. Dito kami dadaan guys. Ayan yung mga kasama ko guys.
Ito yung palayan guys.
Ito yung mga palay guys. Malapit na harvestin guys. Ayan. Ay, nakakapagod. Naglalakad lang kami guys. Pagod. Yung kasama namin na isa guys, oh, nandun na sa dulo. Maghanap kami ng ulam guys. Mangisda kami para may ulam. Masarap at mahirap dito sa probinsya. Kung masipag ka lang, hindi ka magugutom. Kung tamad ka, wala, patay. Ganda ng halaman guys, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan guys, oh. Ganda, oh. Yan. Tsaka ito guys, oh. Yan. Tsaka yan, oh. Ayan, oh. May dala kaming pamingwit guys. Ba't ganyan yung kulay ng atis? Kulay pula. Ayan guys, oh. Bukid. Tapos may palay pa dito guys. Malapit na harbisin. Ayan guys, oh. Malapit na, oh. Yan. Yan guys. Dami. Yan mga kasama ko guys. Ayun, doon sa kabila guys may mga ano, kambing.
Na ano sa hangin to, oh. Yung sobrang hangin. Natumba yung palay. Yun, guys, oh. Natumba sila, guys. Sobrang hangin kahapon.
Ay, malapit na harvestin yan.
Malapit na harvestin yan, guys. Yung mga kasama ko, guys. Ayan. Mangingisda kami. Dito na lang, guys. Mamaya na lang.